Hello guys! Nagluto tayo ng cabbage! Yan. Sarap yan siya guys. Tapos, nagmix na ako ng sauce na mekos-mekos lang natin. Mekos-mekos. Ayan. Cabbage yan siya guys na inadobo. At nag-fry na ako ng, ng scrambled egg para i-mix natin siya pagkatapos sa pagluto. Yan, napakasarap yan guys. So, slice natin yung boil, um, scrambled egg. Yan. Pa-square lang natin guys, pa-square. Ito yung decoration natin sa cabbage. So, yummy! So, lalagyan na natin guys. Konti lang, konti.
Mga unta ninyo mga guys.